Mga ka-diary, mag-iba po muna tayo ng topic ngayong Holy Week. Nasaksihan ko po dyan po sa simbahan sa Baclaran kung papaano igunita ng mga kapatid nating Katoliko ang triumphal entry o yung matagumpay na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Tinatawag po ito ng ating mga kapatid na Katoliko na Palm Sunday o yung Linggo ng Palaspas. Matatandaan po natin na ayon sa Ebanghelyo ni Lucas, ang mga tao ay kumuha ng mga dahon ng palma habang si Jesus ay papasok sa Jerusalem. At mula po dito sa setup na ito, matapos ang pagbabasa ng salita ng Diyos at panalangin, naglakad po ang pari papasok sa simbahan habang binabasbasan ang mga palaspas na dala ng mga tao. Mababasa po natin ang patungkol sa triumphal entry sa apat na ebanghelyo ng Bagong Tipan. Subalit ano nga ba ang kahulugan ng tagpong ito sa atin bilang mga Kristiyano? Una, ito po ang katuparan ng mga ipinahayag ng mga propeta. Kasukdulan po ito ng paglalakbay ni Jesus papuntang Jerusalem upang tuparin ang kanyang misyon na pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay o yung tinatawag natin na pagtubos ni Jesus sa ating mga kasalanan. Pangalawa po, mukhang pati ang mga alagad ay naging biktima ng misconception na akala ng mga tao noon si Jesus ay isang political leader. Mapapansin natin na bago bumalik si Jesus sa langit, itinuwid niya ang misconception na ito. Mapapansin din natin na pagkatapos ni Jesus pumasok sa Jerusalem, sa templo siya agad pumunta upang linisin ito ng karumihan na dulot ng mga maling gawain ng tao. Sa templo po siya nagpunta, hindi po sa palasyo ng Roma. At ang pangatlo, pansinin po natin ang sigaw ng mga tao habang si Jesus ay papasok sa Jerusalem. May dalawang tinig po tayong maririnig dito. Una ay ang tinig ng papuri at pangalawa ay ang tinig ng pagtatanong. Subalit nung si Jesus ay nasa harapan na ni Pilato, isang sigaw na lang ang ating naririnig. Ipako siya sa krus. Nasaan na ang sumisigaw ng papuri habang siya ay papasok pa lamang sa Jerusalem?